Hello, welcome back to Mountain Bike Hobbyist Channel. At ngayon naman ay magre-review tayo ng hub, specifically yung rear hub. Ang pangalan ng rear hub na to ay Wolgan M1R Mountain Bike Rear Hub at isa siyang Hydra Hub. Para magkaroon tayo ng basic information, punta tayo sa official website nila. At ito yung official website nila. Ang gusto ko lang ipakita dito, 2022 sila nag-open. Founded September 2022. So bagong-bagong kumpanya. Ito naman yung binili ko. Kung makikita nyo, yung price niya is $30. Kung ikumpara mo yung original na Hydra Hub, yung price nito na $30, walang-wala to. Kaya na bahala alamin kung ano yung original brand. Kaya gusto kong i-try kung sulit ba to. Kaya napabili ako. Kaya tingnan natin kung magtatagal to sa summer. Ito siya, boost siya, 148 mm, Hyperglide HG. Tapos yung weight, hindi naman concern yan kung mapa-enduro or downhill. Yun. So, ito siya. Ngayon ko lang siya i-review kasi binild ko muna siya para sa last gusto kong matest yung tunog. Sa non-drive side muna tayo o kaya sa disc brake side. Natatanggal yung end cap niya. Yun ang kagandahan sa hub na to. Both sides, madaling tanggalin yung end cap nila. Madaling i-maintain, madaling linisan, ganon. At punta naman tayo sa drive side. At ito, natatanggal din yung end cap niya. At ang malupit ay detachable din yung Hyperglide niya kung saan nakasalpak yung cassette. Yun ang nagustuhan ko dito sa Hydra Hub. Madali siyang i-maintain. Hindi mo na kailangang tanggalin yung cassette sa hub kasi yung Hyperglide mismo detachable. At isa pang feature ng Hydra Hub na maganda is yung anim ang ngipin niya, 6 poles. Isa pa palang unique feature ng isang Hydra Hub ay yung engagement ring, kung saan tumatama yung kumakapit yung 6 poles, yung ngipin, mas pino siya. Yun din yung dahilan kung bakit mas matunog siya kumpara sa mga normal na hubs, 4 poles, tapos engagement ring niya sa gilid, mas konti. At ngayon naman, testing natin yung tunog niya. Ngayon ko lang to tetesting kasi binild up ko muna siya. Alright, matunog nga. Parehas na parehas sa original. Yun lang, magkakaalaman na lang sa summer pag nasabak na to sa trails. Hanggang sa muli at see you in the next vlog.